Maalog dito sa sasakyan na to. Saka yung kalsada, lubak-lubak. Malapit na tayo sa mga idol sa simbahan ng Quiapo. LRT na, galing dito tayo sa may Luneta. Yan, LRT. Pag-akyat dito sa tulay, Quiapo na. Quiapo Bridge. Ang ganda talaga ng Quiapo Bridge. Napakatibay. Puro bakal. Ay, bakal ba yun o stainless? Tulay na yan. <laughs> Parang aluminum yung kulay. <laughs> Stainless. Ayan na ang simbahan ng Quiapo Church. Makikita na natin si Tanggol. Tanggol! <laughs> Ito na yung simbahan ng Nazareno, mga idol. Ang mahal natin ng Nazareno. Simbahan ng Quiapo. Dito kami palagi mga idol dumadaan pag biyahe namin ay Quezon City. Pero pag may kasabay doon sa kabila, nadaan din kami ng Makati pag may kasabay na doon yung way. Or sa C5, pwede rin doon. Pag may biyahe kami Pasig, sabay na namin yung Quezon City, pwede rin doon. Isetann Recto. Ayan yung papuntang Quezon Avenue, Espanya. So dito lang tayo, diretso lang tayo kasi pa Banaue tayo, Banaue. Banaue del Monte.
Mendoza Boulevard, corner Dapitan. Diyan kami nagde-deliver ng mga salamin, no?
Saan?
Diyan, yung building na yan. Dami namin sa deliver dyan, ha? Limang truck. Una, tatlong truck kami, tapos balik, dalawa. Pero maraming natulong dyan, binabayaran sila ng kontraktor magbaba. Kami, sa truck lang kami taga-abot. Pero mabibigat. Pero mo, sa isang salamin, anim sila magbubuhat. Minsan, apat. Mahahaba. Sakto lang ang haba. Minsan sakto lang ang haba ron sa sasakyan natin. Yun na. Laon-laan na. Dire-diretso na to doon. Okay. Dito lang yung video natin, mga idol. Thanks for watching. See you next video, mga idol.